Marami sa atin ang nakikipagsapalaran araw-araw sa pagko-commute upang makarating sa kani-kanilang mga trabaho at destinasyon. Pero para mas mapabilis, mas convenient at less hassle, mas tinatangkilik ng mga commuter ang LRT. Kaya naman upang mas marami pang pasahero ang makinabang, mas pinahaba na rin ng Light Rail Manila Corporation ang operasyon ng LRT-1 tuwing weekdays. Simula bukas, extended na ng 30 minuto ang operasyon. Ayon sa LRMC, aalis ang huling tren sa Dr. Santos Station ng 10:30 p.m. mula sa dating 10 p.m. Aalis naman sa Fernando Poe Station ang huling tren ng 10:45 p.m. mula sa dating 10:15 p.m. Payo naman ng pamunuan, dumating ng mas maaga sa mga istasyon dahil magsasara ang mga ticketing booth 5 minuto bago mag-last trip. Wala namang magiging pagbabago sa mga last trip ng tren sa LRT-1. Bukod sa LRT-1, una nang nagpatupad ng extended operations ang MRT-3 kahapon. Ito ay bilang tugon sa direktiba ni Transportation Secretary Vince Dizon na bigyang prioridad ang kapakanan ng mga pasahero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.